Isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Meron tayo ditong gagawing isang water dispenser. Ang naging problema daw po nito ay tumutulo. So titingnan natin kung saan nanggagaling yung kanyang uh, tumutulong tubig sa bandang likuran daw po. Lalagyan natin siya ng tubig para makita natin yung lumalabas na tubig.
So yun, doon sa lugar na yun, doon pala natulo.
Yung pala sa likod ng kanyang water heater na lumalabas yung tubig, umaabot na dun sa ilalim na yun, medyo mahina lang.
So yun ang ating remedyo na yun, oh.
Siguro dahil sa yun ay mainit yung lugar na yun, kaya yung kanyang uh, pinaka-hose ay bumitaw.
So basa na.
Karamihang mga na-encounter kong butas dyan sa may heater kasi mainit yung lugar na yan.
So kakalasin natin tong likod na to para makuha natin yung tapat ng gripo na yon. Ah, sa may tapat ng gripo yung butas niya eh. So yan, dinukot natin yung mga tornilyo dito. Yan. Sa lugar na yan, yan. Diyan nakakapit yung mga metal screw niya eh. Yan, tinanggal natin kaya nahubaran natin. Tapos inabas natin itong kanyang ilaw para mailabas natin to. Itong lugar na to ang natulo dyan eh. Yan, so lalagyan natin ng tubig para makita natin sa lugar na to kung saan natulo yung o saan nagmumula yung tulo na yon. So nakita natin itong lugar na to. Yan, maluwag pala. Kaya nalabas yung tubig. Ayan oh. Maluwag pala to. Yan. Diyan pala nanggagaling sa lugar na yan yung paglabas ng tubig niya. So ang gagawin natin dyan, lilinisin natin to. Lalagyan to ng atin ng P V C cement para humakab siya rito. Ito namang isang to, okay. Mahigpit ito. Matibay. Bali, ito lang isang ito ang may problema, yung bandang heater niya. Kasi mainit at uh, tubig yung nalabas dyan eh. Mainit na tubig kasi ang nalabas dyan, kaya siguro madali siyang natunaw.
So ito, lagyan natin siya ng teflon bago natin siya ilagay. Yan, para siguradong matibay yung natin. Tapakan natin, para sigurado. Lagyan natin ito.
So ilalagay natin to dito natin papadaanin sa likod. So maglalagay tayo ng P V C cement. Lalagay natin ito rito. Sausaw natin sa loob. Yun. Yan ganyan para sigurado matibay. Yun. Yun, oh. Sabay lagyan pa natin sa ibabaw para siguradong matibay yung lagay natin. Ayan. So yun. Maganda na yung dikit niya, pati ito. So okay po, walang natulo, magkabila. Okay na yan. So yan, maganda. Wala siyang leak. Pati itong kabila, ayan o. So okay. Hmm. Ito yung ginawa natin, yung lugar na yan. Ito. So yan. Ating bubuuin na siya. Kinabit na rin natin yung kanyang ilaw doon. Lalagay natin yung pinto.
Kailangan, minsan, kailangan pa rin kalampagin eh. Para pumasok kasi maganit yung kanyang uh, lock. Kaya kailangan medyo ipupus natin na malakas.
So yan, lagyan natin. Talagang lagyan yung mga metal niya.
Malakas. So, nailagay natin lahat. Ayun. Yung mga metal screw niya, pati doon sa baba.
Yan, ilagay natin yung kanyang cover at uh, lalagyan natin siya ng tubig. Titingnan natin kung may natulo pa siya.
So, yan. Bumbahin muna natin ang hangin para matanggal yung basa. Yan, simbolo natin. At kukumplituhin lang natin yung tubig. Yan. Bali, kanina ko pa sinasalinan to. Ito na yung pamfinal niya. Yun. Titingnan natin kung may natulo pa. So, kung nakumpleto natin, tingnan natin kung may lumalabas. Ayan. Dito. Sa heater niya, meron din. Ayan. Ibig sabihin, wala na natulo dito sa may harapan. Okay na yan. Titingnan natin dun sa bandang likuran niya. So, nagpalipas tayo ng isang oras bago natin binalikan para masiguro natin yung lugar na pinagkitaan kanina ng tulo ay masiguro natin. So, ibig sabihin na yun, wala na siyang nalabas na tubig. So, okay na yung ating ginawa. So, ayan. Pinandar natin at nakakakuha tayo ng zero point six amperes. Bali, sa cooling lang. Ngayon, paandarin natin yung kanyang heater. Titingnan natin kung mag-activate, tataas yung amperahe niya pagka umandar yung kanyang uh, water heater. So, yun natin dito. Yung kulay red. Ayun.
Yun. Naging two amperes, ibig sabihin, gumagana yung kanyang water heater. So, okay na yan. So, yan. Yan yung kanyang hot. Ito naman yung kanyang cold. Tingnan natin yung cold niya. Ayun, malamig na oh. Ayun. Ito namang hot, medyo mainit. Ay, mainit na. Okay. Mainit. Ibig sabihin, wala namang naapektuhan dun sa ginawa natin. Kumbaga eh, hindi naapektuhan yung kanyang heater at saka yung kanyang lamig sa pagkakakalas-kalas natin kanina. So marami po salamat muli sa inyong patuloy na pag-subscribe sa akin at sa panood ng aking mga video. Nawa po ay meron kayong uh, nakukuhang uh, konting kaalaman man lang sa ating mga tutorial na ginagawa. Marami po salamat. Nawa po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon ay sumatin lahat. God bless po.